Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao. Napatuloy po na sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa ang Kumpirmado. At syempre bago ang lahat, binabati muna po natin unang-una sa lahat yung ating mga kababayan sa abroad na lagi pong sumusubaybay dito po sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, dun po sa mga bago natin mga subscribers. Naway dumami pa po kayo, nang sa ganon ay sama-sama po tayong makikipaglaban sa mga kurap na politiko na umaabuso sa kanilang pera at kapangyarihan. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, sa araw pong ito, gusto ko pong pag-usapan natin ito pong paggamit ni Lito Lapid sa kanyang impluwensya. So ito na yung sinasabi natin eh. Bago ko banggitin kung sino, saan niya ginamit yung kanyang impluwensya at sa papaanong paraan, alam nyo, karamihan po sa mga politiko, pag sila po ang nagkakaroon ng kasalanan, pag sila ang nagkakaroon ng paglabag sa batas, yung ating pong batas ay tinatapakan na lamang ho nila. Kumbaga, pinagtatawanan na lang nila yung ating hukuman dahil nga sa may pera sila, maimpluwensya sila, marami silang kilala, maliban na may kapangyarihan sila, siyempre sobrang dami ng pera nila. Mga pera na pwede nilang ibayad sa kahit kaninong tao na maibigan nilang bayaran. Lalong-lalo na yung mga taong may posisyon sa ating gobyerno. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ito yung sinasabi natin dito.
Napag-usapan ho natin itong mga nauna nating vlog, itong si Paring Toto, ano. So, ito siya ay isang dating abogado na nadisbar dahil nga sa pagtatanggol niya sa mga taong naaapi, no? Dahil nga sa naimpluwensyahan yung kasong hinahawakan niya, eh imbis na siya ay pasalamatan, parangalan sapagkat yung kanyang pagiging abogado ay ginagamit niya sa tama, ginagamit niya sa pagtatanggol sa mga tao. So imbis na parangalan siya, dinisbar siya. So paano paraan? Dahil nga po na-impluwensyahan. So <laughs> yan po yung ating pag-uusapan ngayon dito sa ating tatalakayin, yung impluwensya. So ngayon, sa mga nakapanood lang ng ano, sa mga nakapanood ho sa video ni Paring Toto, no? So, lumabas po doon sa kanyang video na ipinalabas sa kanyang vlog, yung pangalan ho ni Lito Lapid na kung saan nasasangkot tungkol sa lupa. Ngayon, nung nilabas ho yan doon sa kanyang programa, mga ilang araw, pumutok yung balitang ito, kumalat sa social media. Ngayon, para sa akin lang kung ako ang tatanungin, tama po eh. Tama po yung sinabi ni Paring Toto at may katotohanan. Ako man din, di ba, sabi ko nga sa inyo, ako nga mismo na tagahanga ni Lito Lapid, nabigla. At nakita nyo naman yung aking mga naging reaksyon, di ba? Yung aking reaksyon na kung saan sa sobrang paghahanga ko kay Lito Lapid, tapos nabalitaan ko na yung aking hinahangaan na idolo ay may connection pala sa Pogo. Kaya nakita nyo naman yung aking mga naging reaksyon, di ba? Galit na galit ako na kung saan nawala ho yung aking belief. Nawala yung aking paghanga sa matagal ko nang iniidolo. Siguro mga simula nung ako ay nagkaisip, napapanood ko yung mga pelikula niya hanggang sa lumaki ako, hanggang sa nakapag-asawa na. So yung aking ano sa kanya paghanga ay nandoon na sa isang idlap ay nawala ho dahil nga po sa isyong kinasasangkutan niya tungkol nga ho sa Pogo dito sa Pambantarlac at dito po sa Porac, Pampanga, no? Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, dumako po tayo sa impluwensya, sa usaping impluwensya. Alam naman po natin na pag sinabing Lito Lapid, kahit saan mo i-search, sa YouTube man, sa anumang mga Di ba? Pag sinabing Lito Lapid, kilala sa pagiging mahusay na aktor, mahusay na stuntman, mahusay na kumbaga napakahusay na artista, napakahusay na action, pagdating sa aksyon. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, nung siya ay naging senador, naging mas ma-impluwensya ho siya. Ngayon, natuwa naman tayo dahil maliban na siya ay sikat na artista, sikat na kilalang-kilalang action star, eh naglilingkod siya sa ating bansa. Ngayon, na lumabas yung kanyang pangalan, tila sa maling paraan na ho niya talaga nagagamit ngayon yung kanyang impluwensya. Ano namang laban ni paring Toto, di ba? Kay Lito Lapid. Anong laban? Na pagdating sa pera, hamak naman na mas maraming pera si Lito Lapid, na kung saan napabalita pa nga na napakarami niya ng lupa ngayon, maliban sa napakalaking mansyon na napatayo niya. Di ba? Maliban dyan, balita ko pa nga, marami siyang lupang nabili sa iba't ibang panig ng ating bansa. Maliban doon, meron akong nalaman na malaki yung kanyang sakahan. Malaki yung kanyang, meron siyang mga tawag nito, fish pan, di ba? So, maliban doon, may mga negosyo pa sila. Mga kababayan ko, ano ang laban ni paring Toto? Di ba? Anong laban niya? Ha? Samantalang yung kanyang isiniwalat, eh totoo naman. Nagagalit si Lito Lapid kasi lumabas yung kanyang pangalan. Ha? Ngayon, isa lang sasabihin ko. Kung kakasuhan mo si paring Toto, kasuhan mo na rin ako, Lito Lapid. Kasuhan mo kami, kaming mga vlogger. Gamitin mo yung impluwensya mo. Ganyan naman kayo mga politiko, di ba? Pag alam ninyo walang laban yung tao, pag alam ninyo kaya ninyo sa pera, sa impluwensya, o sa anumang bagay, madali ninyo nagagamit. Madali ninyong nagagamit yung mga ahensya ng ating bansa na kung saan eh malapit sa inyo. Pero pag kayo ang may problema, hindi ba tameme yung mga kaibigan ninyo? Hindi kumikilos kasi kaibigan nyo nga. Pero kami na hindi nila kaibigan, anong gagawin nila?
Dahil kaibigan nyo, kikilos sila. Madali silang kumilos. Madali nilang gawin yung mga gusto nilang gawin kasi maimpluwensya yung taong lumapit sa kanila. E paano kung kami lumapit sa kanila? Di ba? Pero hanga ko kay paring Toto kasi sa kabila ng lahat, alam ko wala siyang kalaban-laban dito, pero dahil nga sa ang pinagtatanggol niya, pinagtatanggol namin ay taong bayan, at ang sinasabi namin ay para sa taong bayan, ipinapakita niya yung katapangan na kung saan bunga ng kanyang tunay na pagmamahal sa ating bayan. Ganon din ang iyong lingkod. Kaya nga sabi ko, kung kakasuhan mo si paring Toto, makinig ka, Lito Lapid. Kasuhan mo na rin ako. Kasi ganyan naman kayo mga politiko, di ba? Pag maliliit na tao, gagamitin niyo yung impluwensya ninyo, gagamitin niyo yung, para sabihin, para linisin yung sarili ninyo. Kahit alam na alam naman ang lahat kung ano at sino kayo. Kahit alam na alam mo sa sarili mo kung sino ka. Ikaw mismo. Pero humahanga pa rin ako kay paring Toto. Bakit? Sa kabila ng lahat, eh balita ko nga, eh kakasuhan din niya itong si Lito Lapid. Kasi nga, parang mali yatang departamento ang nilapitan mo. Na sa pagkakaalam ko, ang nilapitan mo ay yung matalik mong kaibigan, ha? Na nasa NBI. Na kung saan, imbis na doon mo dalhin sa opisina ng cyber, ano ba yan? Na kung saan sila yung hahawak ng kaso na yan, about sa cyber libel, eh parang sa ibang departamento mo yata dinala yung kaso na yan. So parang may mali yata, diba? So, ganoon pa man, sabi ko nga, ang inaasahan ni Lito Lapid, pera, impluwensya. Tayong mga mahihirap, wala naman tayo ibang inaasahan kundi tanging Diyos lang na magtatanggol sa atin, tanging Diyos na gagawa ng paraan para sa atin. Diyos na magtatanggol sa atin laban sa mga taong mapang-abuso sa kanilang pera at kapangyarihan. Kaya sabi ko nga, napakakawawa talaga. Tingnan nyo. Wala yung pinagkaiba sa mga katulad na tao ni Duterte. Pag ang mga Duterte ang kinasuhan, ang hirap-hirap papanagutin. Ang hirap, parang ang hirap, katulad ni Quiboloy. Pag mga taong katulad nila na ang pera ay halos umaapaw, kilala, maimpluwensya, maraming kilalang mga politikong maimpluwensya, ang hirap, ang hirap, ang hirap papanagutin. Kumbaga parang pinagtatawanan na lang ang batas. Pinaglalaruan na lamang ang batas. Yung iba pa nga dyan, ginagawa ng katatawanan yung kaso nila. Diba? So, Para sa akin, mga minamahal kong mga kababayan, alam ko talagang gagamitin ni Lito Lapid yung kanyang impluwensya. Maaring yung ibang mga kasamahan niya na senador ay, di ba? So, pero ganoon pa man, umasa na lang tayo na may magagawa ang Diyos para sa mga taong katulad namin na mahihirap, na katulad nyo rin, na nakikipaglaban para sa katotohanan. No? So, para sa akin, mga minamahal kong mga kababayan, kung papaano ang mga kapulisan, kasundaluhan ay may mga pangakong sinumpaan, no? May mga sinumpaan para sa ating bansa, sa ating bayan, sa ating mga kapwa Pilipino, sa ating bansa. Ganon din kami ni Paring Toto. Bagamat kami mga komentarista, mga vlogger na kung saan ay nagsasalita tungkol sa mga nangyayari dito sa ating bansa, handa po kaming magbuwis ng buhay, mag-alay ng buhay para sa mga kababayan natin na hindi nakakaalam ng katotohanan. So kami dito, alam ho namin, akala nyo basta lang kami nagsasalita dito, alam po namin na sa bawat sinasabi namin dito, maaaring may mga tao na nag-iisip sa amin ng masama dahil nga sa inilalantad namin dito yung kanilang mga maling gawain. Lalong-lalo na po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa simula pa lang na tayo po ay nag-umpisa dito sa ating programa, maraming tao na po ang gustong tayo ay patahimikin sapagkat alam nila na hanggat nandito ang programa natin, hindi tayo titigil na batikusin yung mga taong umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Kaya ang tangi lamang po magagawa ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, ay suportahan kami. Suportahan kami sa aming pakikipaglaban, lalong-lalo na po sa mga supporter natin dyan. No? Sa pamamagitan ho ng hindi ninyo pag-skip ng ads, nakakatulong po kayo. No? Pag hindi kayo nag-skip ng ads, parang kayo na rin po yung nagbibigay sa amin ng lakas ng loob. Maliban doon, parang kayo na rin po ang nag-abot ng makakain ng aming mga mahal sa buhay. Kaya nga po ako, akala nyo, nandito lang ako. Pagkatapos ko po dito, ako po hinay-hinay din na mag-aararo. No, ako po may inaalagaan din ng mga baka, no, na pinaalaga lang naman. So, ang usapan kasi namin, pag nanganak, depende yan kung, di ba? So, akala ninyo, ano lang kami ha? Kami po ay nagsasaka din. Kaya nga yung aking mga daliri, kung titignan nyo, oh, puro po yan dumi. Akala nyo ha? So, kami naman po, pero dahil nga sa, alam nyo naman ang buhay ng magsasaka, Kapag ka wala pang ani, wala pang kung ano man, <laughs> lalo na, 'di ba? So, lalo na yung El Nino, talagang nasira po yung kaunti nating pananim, no? Medyo may tinanim po tayong mais, may tinanim tayong palay. Medyo nalugi po ng konti doon sa pinuhunan natin. Medyo nakakalungkot pero tuloy pa rin, 'di ba? So mabalik ko tayo kay paring Toto. Para sa akin, hindi naman kailangan nakasuhan ni Lito Lapid si paring Toto. Kung talagang wala kang kasalanan, patunayan mo. Hindi mo kailangan gamitin yung impluwensya mo para lamang patahimikin yung mga katulad ni paring Toto. Sabi ko nga, Lito Lapid, kung gusto mo at diyan ka masaya sa ginagawa mo, kasuhan mo. Isama mo na ako. Ha, isama mo na ako. Kung diyan ka masaya at nagiging kontento ka, Lito Lapid, sa ginagawa mo. Ha? Sayang, matagal, simula ng pagkabata ko, sobrang idolo kita. Sa mga kaibigan ko, ting may palabas ka, nung naalala ko, nung bata pa ako, nako, pagka tumatalon na, may sinusuntok na si Lito Lapid, talaga, doon ko natutunan yung ibang mga suntok niya eh. 'Di ba? Doon ko, siya yung naging idolo ko. Kaya nga dumating sa punto na nung ako'y umidad ng 15, ako'y nag-aral na ng maigi ng martial arts hanggang sa, yun, nakapagturo na tayo sa ibang mga tropa at ako nga ay naging PI. No? So, mga minamahal ko mga kababayan, sana, huwag gamitin ni Lito Lapid yung kanyang impluwensya para lamang patahimikin yung mga katulad namin, mga vlogger na nagsasabi ng katotohanan, no? Itong ginagawa namin ay para sa tao. May ngayon, kung sa tingin mong mali kami, patunayan mo. Hindi mo kailangan gamitin ang kapangyarihan mo. Kasi mukhang pinapakilala mo na ang sarili mo niyan, Lito Lapid, kung ano at ano ka talaga. Dahil alam mong walang laban si paring Toto, kakasuhan mo. Marami kang pera, marami kang... Alam namin yun. Walang magagawa yung taong katulad ni paring Toto. Pero sana, maghulos dili ka. Kasi mukhang sa gagawin mo kay paring Toto, mukhang ilang libong Pilipino ang hindi matutuwa sa'yo. Tandaan mo, ha? Maraming Pilipinong hindi matutuwa sa'yo dahil lang sa nabuking ka, dahil sa, gano'n naman ginagawa ng mga politiko, lahat naman halos ng mga politiko. Kahit totoo naman yung sinasabi ng mga tao tungkol sa kanila, kakasuhan ng libel. Ba't mo kakasuhan ng libel? Totoo nga yung sinasabi nila. Para ano? Para lang sabihin na mali, hindi totoo, ganun ba? Yan ang hirap eh. Diba? Maraming nagagawa ang politiko. Kahit totoo yung sinasabi, para lang mapagtakpan yung kasalanan nila, kunyari kakaso, para lang linisin yung sarili nila. Kasi alam nila, pagdating doon sa korte, pag pera-pera na ang pinagalaw, Yung mali, may tatama. At yung tama, may mamali. Di ba? Alam naman natin yan eh. Hindi na tayo bago sa mga ganong diskarte ng mga politiko. Kaya mga kababayan ko, sana ipanalangin ho natin si Paring Toto. At syempre, isama nyo na rin po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador. Kaya isa lang ang aking masasabi kay Paring Toto, diretso pare, kung ano man ang kahihinatnan nito, nasa likuran mo ko, no? Alam naman natin, isa ang ating adhikain ang makapaglingkod sa taong bayan ng buong puso, ng buong isip at ng buong kaluluwa. Siyempre, kasama natin, kasi dala kargo konsyensya natin ng taong bayan. Kaya nga, hindi lamang yung kanilang panlabas, hindi lamang kanilang ano yung ating inaano dito, sinasalba, pati yung mga kaluluwa nila, katulad ng mga tao ni Duterte. Ba't ba natin sila itinatama? Bakit ba natin sila tinuturuan ng mga bagay-bagay na dapat nilang gawin? Kasi alam natin, hindi lamang yung kanilang pagkatao yung mapapahamak, pati yung mga kaluluwa nila na dadalhin ni Duterte sa impyerno. Diba? Kaya nga tayo nagsasalita dito eh. Kaya nga sabi ko, naglilingkod tayo dito ng buong puso, ng buong isip at ng buong kaluluwa. Siyempre, especially, unang-una sa Diyos. Pero, lahat tayo, alam naman natin, may responsibilidad. Kung papaano yung mga reliyoso ay tinuturuan nila kuno yung mga tao na itama yung kanilang paniniwala dahil obligasyon nila yung mga kaluluwa. Tayo din. Hindi man tayo pastor, hindi man tayo mangangaral, hindi man tayo ministro, hindi man tayo imam, etc. etc. Eh, dahil po sa ating mga sinasabi dito, katulad na lamang ng ginawa natin, maraming Pilipino ang nagpapasalamat sa mga programa natin, katulad ng programa ko, programa ni Paring Toto, programa ng ibang mga vlogger dyan na nagbukas sa kanilang kaisipan na muntik nang dalhin ni Digongyo sa kapahamakan na kung saan hindi lamang yung kanilang katawang lupa yung mapapahamak, pati yung kanilang mga kaluluwa dahil nga nasasama sila sa maling paniniwala, sa maling paninindigan. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y lagi po kayo sumuporta sa inyong mga lingkod, katulad po ni Paring Toto at ni Epifaniolabrador. Kaya muli, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.